Lahat ng mga naging hakbang ng latest Survivor Palau cast-off na si Suzuki Sadatsugu. While still on the island, his last move was also inevitably his kiss of death. Dahil bagamat kampante na sana ang naturingang Japinoy hunk with the immunity bracelet in his possession, ipinamigay niya ito sa fellow castaway na si Shaun. At dahil rito, Suzuki is off the island at nagsayonara na rin sa competition. Ngunit tulad ng mga maintrigang kaganapan kasama ang tribong Sonsorol, nagsimula na rin magsilabasan ng mga intriga tungkol kay Suzuki. At bagamat ilang araw na rin siyang namuhay in the spotlight, it seems may ilang aspeto ng kanyang buhay that are only coming to the surface ngayon.
Sa lahat ng nakasama ko sa isla, sa'yo lang ako nagtiwala. Pero in your case right now, meron ka palang hindi inaamin sa amin. Now this is the time.
Ron, ano ba itong mga naririnig ko? Sobrang dami mong chismis, ha? Ano ba, huwag mong sabihin hindi totoo to, ha? Aminin mo yan, alright?
Dapat sagutin mo to na mabuti. Alam kong honest ka na tao at alam kong sasagutin mo tong lahat ng walang pagdadalawang isip.
Bro, alam ko, um, matagal tayo nagkasama sa isla eh. Pero um, itong mga tanong dito, alam ko kayang-kaya mong sagutin itong mga to. Yakang-yaka mo to, bro.
Kahit na tanggal siya, eh swerte na niya yun eh. Wala kaming magagawa kung guhit ng palad niya yun. Oh, maraming salamat sa pag-aalaala mo sa akin. Eh, wala na akong masasabi sa kanya. Mabait naman ang bata yun.
Suzuki is back to the so-called real life. At ngayon, he faces the hardest real-life issues tungkol sa kanya. This time, wala nang immunity. Suzuki, the tribe has spoken, and this is Gimme Mo!
Alright, mga kapuso, siya yung latest cast-off ng very successful Survivor Palau. At makikita natin na nice guys, well, sometimes they do finish last. Please welcome sa Gimme Mo, Suzuki-san. Suzuki!
Domo!
Domo! Domo!
Domo, domo, domo.
Pwede ba mag...
Konnichiwa, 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 konnichiwa.
Pwede ba mo ah, maraming salamat. Thank you. <laughs> Okay. Uh, Suzuki, yung uh, unang uh, tanong, um, this is something na last week sa Don't Lie to Me dito sa Showbiz Central, no, napaamin namin ni uh, si Tara, sabi niya daw, crush ka niya.
Yes. Ah, okay.
So, ang uh, pero ang dami din mga castaways na feel nila naging sobrang close kayo.
Hmm.
Ang tanong, did you have a relationship with Tara on the island?
Grabe, no? Yung tanong nyo.
Yeah, yeah. Ang daming gusto magka-relationship kay Suzuki, pero si Tara ba naging girlfriend mo sa island?
Oo. Oo. Oh my God. Pero alam mo ba, si Tara, that time yung audition, top eighty kami.
Yeah.
Nakita ko si Tara. So, maganda naman siya eh. Wala namang pangit sa Survivor Philippines Castaway ngayon.
Yes? Okay.
Talagang, ano, maganda naman siya eh.
<laughs> Okay.
Di ba? So,
Pero what the question is, naging girlfriend mo ba siya sa island?
ay, hindi naman. Hindi, hindi, hindi.
Hindi naman. So when you say, uh, Suzuki, hindi naman, ibig sabihin may konting relation, hindi lang naging formal, parang may konting M U, parang ganun.
Mali yung sagot ko, no? Hindi.
Hindi, walang M U. Okay, okay. Sige, sige. Next. Eto na. Next question for Suzuki.
Suzuki, grabe si uh, John Lapuz, oh. Laki ng mata niya.
Okay. Kumusta po dyan, Lapuz?
Dito, dito. Uh, ting- tingnan natin yung sagot ni Suzuki dito.
Kuya Jan?
Suzuki, may lumalabas na balita na parang ang daming mga indecent proposal na pumupunta sa pumupunta sa iyo, no? Na, uh, from male admirers, no?
Okay.
Have you ever accepted an indecent proposal from a male admirer or female? Basta in- indecent.
Madami po yun. Madami po yun, oo.
Yeah, yeah, yeah. Madami. <laughs> Madami.
Kasi dati, sumali...
Ako, kahit isa wala. <laughs> Pero si Suzuki, ang dami.
Oo. Dati nasa, nasa competition po ako na Body Shots two thousand eight.
Ano? Okay.
Sumali po ako nung after ng Body Shots. So madami kong makikilala na girls and boys. And then, ayun, doon po nag-uumpisa na dumami yung text sa akin.
So, what's the biggest offer for Suzuki?
Napaka-grabe po yun. Tinext po sa akin nung ano, ah, uh, twenty mil?
Magkano? No, yeah?
Oh, yeah, twenty mil. Tapos sabi ko, ano po yung twenty mil?
Ko- kotse. Oh.
Ano po gagawin ko? Sabi ko, tinanong ko.
Tapos, yeah.
Hindi, alam mo naman yun siguro, ano, twenty mil, ano gagawin nun sa ano?
Yeah, yeah.
One night stand yata siguro.
Yeah, yeah, yeah.
O, ganon.
Tapos,
Eh, so, sabi, sinabi ko, bahay, bahay at lupa naman.
bahay, ah, kasi cheap, twenty minutes, cheap lang naman eh. Suzuki, tingnan mo naman yung katawan at mukha.
Hindi.
Okay, okay.
Ah, joke lang yun. Hindi.
So, so, so gina-joke mo na lang.
Yan yun. Hindi, sinabi ko talaga yun.
Oo.
Tapos, ayun, dinededma ko siya.
Tinided mo.
Oo, pero gusto ko talagang may kaibigan sa akin na mga ganito. Hindi ako dinededma na masyado na gano'n.
Yeah, yeah. Walang price. Walang price para kay Suzuki.
Uh, walang, walang price yung ano. Oo.
Pero si John Lapuz gusto niya i-date. Sabi niya, ano ba kailangan gawin ni John para maging date ni Suzuki? Okay, eto. Most wanted question for Suzuki.
Mm.
Suzuki, we can see naman you have the looks for this business. At we can tell now may you have the personality din.
Yes.
Medyo kengkoy-kengkoy ka.
Yes.
Pero maging realistic naman tayo dito sa showbiz. Ang buhay ng ang buhay ng isang reality star ay minsan uh, mabilis lang, 'di ba? I mean, in, in this in this in this industry, 'di ba?
Opo, opo, totoo po yun.
So, ano bang ano bang meron sa iyo, Suzuki, na magma-mark ka talaga dito sa industriya?
Totoo po yun, oo.
Like magtatagal dito na years and years to come that we will all be fans of yours.
Mm.
Ano ba meron ka?
Ah, dito po sa Showbiz, sa Showbiz, ah, sana itulungan ko si yung lola ko at saka mother ko tsaka father ko.
Dito sa showbiz. Yeah.
Sana dito sa Showbiz, pag kumbaga tumaas yung career ko, na, gusto ko itulungan ko yung lola ko tsaka mama ko.
Yeah. So, family support talaga on your side.
Kaya family support, and then yung sa pag-aaral ko, para tinapos ko yung pag-aaral ko para maging law enforcer.
Yeah.
Nag-aaral po ako ng criminology ngayon. So, uh, yeah, nag, ano, law enforcer, and then sana, ayun.
Criminology. Wow. Wow. Action star talaga. Sige. So, pang-action star talaga si Suzuki. Okay, maraming salamat, Suzuki.
Okay.
I'm sorry about the casting of uh, Survivor, pero, you know, you did a good job and everyone uh, spoke very highly of you.
Maraming salamat po. Yeah.
So, maraming salamat, Suzuki.
Yes. Maraming salamat po. Opo.
Tapos, nandiyan naman si John Lapuz magtutulong sa career mo, okay? Yan. <laughs> There you go. Don't forget, Survivor Palau still doing very well in the ratings. Babalik ang Showbiz Central. Don't go away.
Confirmed! Kumakalat sa